Ay grabe naman, sino naman kaya ang nagtapon nito? Ang ganda-ganda pa at mukhang mamahalin.
Ang pogi oh, tingnan nyo naman. Grabe! <laughs> Oh mga kabasura, bibigay ko to sa inyo.
Pero bago ang lahat, mga kabasura, big shout out po sa dalawang to. Sa inyong dalawa ko na po ibibigay yung napulot kong tsako nung nakaraan. Bihira lang po ang humihingi niyan. Kaya sa inyo na po. Maraming salamat sa pag-comment mga kabasura. At eto na nga mga kabasura, kukolektahin ko lang sana yung mga gamit na naipon natin ngayong linggo. Kaya lang paglabas ko, eto naman yung nakita ko mga kabasura. Grabe, siguro may pumasok na driver ngayong linggo. Kaya ayan, tiningnan ko agad isa-isa mga kabasura. Grabe naman talaga sila magtapon dito. Hindi naman sira tong mga to pero tinapon na. May mga konting diferensya lang pero magagawan pa talaga ng paraan mga kabasura. Eto ngang isang to, mukhang flat lang yung gulong niya. Mas gusto pa yata nilang bumili ng bago kaysa magpalit ng gulong ah. At eto namang isang to, grabe, sobrang forma at sobrang ganda. Mukhang mamahalin to mga kabasura. Pangarap ko lang dati makabili ng bike ng katulad ng mga ganto. Kaya lang hindi ko pala matutupad kasi mamumulot lang pala ako, hindi pala ako bibili. <laughs> Oh, tignan nyo. Flat lang talaga to mga kabasura. Kung wala ngang butas yung gulong, pwedeng bombahan lang. O kung sakaling may butas naman, eh, pwede namang ipabulkanize. Magkano lang yun mga kabasura, pero tinapon na agad nila.
Ang ganda mga kabasura, grabe ang mahal nitong bike na to. <laughs> Ang pogi oh, tingnan nyo naman.
At pagkatapos nga niyan, eh, ipiplex ko din tong isa. Dito ngayon nagulat din ako sa isang to. Ito talagang nakakapagtaka kung bakit tinapon kasi walang kasira-sira. Walang kahit anong diferensya mga kabasura, yung gulong niya may hangin din. Halos pwede mo ngang gamitin eh. May mga konting kalawang lang pero pwedeng pwede pa talaga. Pwedeng pwede mo talagang sakyan. Ito nga tinesting ko din mga kabasura.
Grabe! <laughs> Ang ganda, buong buo pa to.
O di ba mga kabasura? Grabe, walang kasira-sira oh. Pupwede ko na agad gamitin to papuntang tindahan ngayon eh. Ano kaya? Makapunta kayang tindahan at makabili ng yelo? Sigurado wala akong mabibili. Winter kasi. <laughs>
Panis!
At pagkatapos ko nga to testingin, tinabi ko muna mga kabasura, babalikan ko na lang. Naisipan ko kasing pumunta rin sa damitan habang nandito na rin ako sa labas. Baka sakali lang na may makuha pa dun.
Ang ganda no? Grabe. <laughs> Ayun no, dalawa. Kukunin ko yung mga basura. <laughs> Mamaya iuwi ko. Grabe. Tapos tara, daan na rin tayo rito sa mga damitan. Tara, baka may makita tayo maganda rito. Ayun no.
At pagdating nga dito sa damitan, grabe, may napulot pa rin tayo mga kabasura. Kahit saan talaga dito magpunta sa company namin, meron kang mapapakinabangan eh. Biruin mo kahit rest day ko na, may napupulot pa rin tayo. Gusto ko rin kasi talagang dumaan dito ngayong araw. Kasi nagbabox kasi ako ngayon. Gusto ko sanang maglagay ng ilang damit sa box. Tapos nakakita ako nito, life vest pang bata mga kabasura.
Ganda oh, life vest. Pambata. <laughs> Panis. Oh, life vest.
Ang ganda. <laughs>
Eh, life vest check. Tapos pagbalik ko nga nung life vest na yon, nakakita naman ako ng sapatos na pagkaganda-ganda mga kabasura.
May sapatos pa oh. May sapatos pa. <laughs> Ang ganda oh. Nike. Original.
O di ba? Mamumulot lang, original pa. Tapos nagulat ako sa sumunod kong nakita mga kabasura. Mukhang maganda to ah. Marami na namang mapapasana all nito.
Uy, maganda to kabasura. Pang baby. Eh no. Yung paggagala kayo ng baby mo, lalagay mo siya dito. Tapos isasabit mo siya dyan. Sa harapan. Uy, maganda to. Oh, mga kabasura, bibigay ko to sa inyo. Eh no, ang ganda. Ang tawag dito, baby carrier ba?
Kaya like, comment at share lang mga kabasura. Pwede nang mapasayo yan ng libre. At hindi pa nga natatapos dyan ang pamumulot natin. Kasi nakakuha din ako ng magandang jogging pants mga kabasura. At bago pa talaga kasi meron pa siyang etiketa.
<laughs> To, jogging pants oh. Bago, may etiketa pa oh. Bago. <laughs> Oh. Kunin natin yan.
Tapos pagbalik ko, hindi ko inaasahan to. Isang set pala yun mga kabasura. May kasamang terno na jacket.
Ito po, jacket. Materno pala. Kabasura ito kanina. Yung jacket, yung pants kanina, ito, terno pala sila, eh, no? Uy, isang set pala yun.
O di ba? Sa inyo na lang din yan mga kabasura.
O, panis. <laughs> Ayos na, kota na tayo. Kunin natin to mga kabasura, sa inyo na lang to. Itong naiuwi ko. <laughs> Ayos. <laughs>
So paano mga kabasura? Hanggang dito na lamang ulit. Ipamimigay ko po yung mga yan sa inyo. Sipagan nyo lang ang pag-like, comment, at share ng mga videos ko. Hanggang sa muli, kita-kits ulit sa mga susunod pang blessing.
So yun lang mga kabasura. Pamimigay natin tong napulot natin ngayon. Panis, Basurero T V. Teka lang, teka lang, ito na. Peace! <laughs>